So, hello guys, kamusta na kayo? So, ang gagawin natin this episode na ito is pupunta tayo sa, hindi, ko, aanuin ko yung seed ng Kadacraft S two. So, simulan na natin. So, ito lang, wait lang, papalit, uh, anuin ko muna ng pangalan to. Kadacraft seed S two or season two. Creative na natin to. Tapos, show coordinates. So, ito yung seed. eight zero five nine six six two six zero. So, ayan. So, create na natin. So, ito yun guys. Ito yun. Hmm, malapit na. Hintayin na lang natin. Ang pag sa ability ng resources, tapos done. Ayan. Ah, so ito guys. Ito yung Kadacraft seed. So, ayan. Dito yung mga ibang Kadacraft members. Tapos dito din yung ibang Kadacraft members. Dito yata yung umano yung time machine nila yata. Dito yata. Pagka una-unahan silang mag ano, mag iron set. So, ayun, ayun lang naman siya guys. Bye-bye.